Patapos na nga mga kaibigan ang twenty twenty-two at lumilitaw ngayon ang pangalan na naman ni Nostradamus dahil meron siya mga prediksyon na nakakagulat na mangyayari daw sa taong twenty twenty-three. Si Michel de Nostredame ay ipinanganak noong fifteen oh three at siya ay nahimlay noong fifteen sixty-six. Isa siyang French na kung saan kinikilala siya na isa sa mga propeta na nakahula ng mga pangyayari daw sa ating kasaysayan. Isa na dito ay ang Great Fire of London, ang pagbobomba ng Hiroshima at Nagasaki, gayon din ang paglitaw ni Adolf Hitler, ang assassination ni President John F. Kennedy, gayon din ang pagpapasabog sa Twin Tower. At ito nga mga kaibigan, usap-usapan na naman sa social media ang pangalang Nostradamus dahil may mga bagay daw na pinipredict na naman itong si Nostradamus sa taong twenty twenty-three. Halika at atin itong pag-usapan mga kaibigan. Siyam na nakagigimbal na propesiya ni Nostradamus para sa taong twenty twenty-three. Ika dito, ang twenty twenty-three ay magiging isang taon na dapat tandaan. Ito ay ayon sa hula ni Nostradamus. Lahat ng ating malalaman ay mababaliktad sa susunod na taon. Sa video na ito, atin ang pag-usapan ang top nine na hula ni Nostradamus para sa taong twenty twenty-three at karamihan dito ay talaga namang nakakagimbal. Number nine, Civil War in America. Ayon kay Nostradamus, magkakaroon ng Civil War sa United States sa taong twenty twenty-three. Ang unang hula ay lumitaw noong fifteen fifty-five sa kanyang aklat at pagkatapos noon marami pang mga iba ang pareho nito sa hula na ito. Ika pa dito, sa pagkakaroon ng Civil War sa United States, ang digmaang sibil ay sumiklab sa pagitan ng pula at asul, magkakaroon ng pagdanak ng dugo at magdudulot ng daan-daang libong Amerikano ang mamamatay. Dahil dito, mahahati ang bansa sa dalawang bahagi. Ang digmaang ito ay susugod sa pagitan ng mga Democrats at Republicans. Hindi malinaw kung ano ang sanhi ng digmaang ito. Ngunit ito ay magtatagal at ito ay isang matagal na digmaan. At sa tagal nito, magiging malubha at magiging marahas ang digmaang ito. Number eight, Destruction of the Large Empire. Isang Asian Empire ang mawawasak sa twenty twenty-three. Maaring ito ay China, Russia o baka naman pareho. Ngunit isang bagay lamang ang malinaw, ang Asian Empire na ito ay dadaan sa isang malaking krisis na magiging dahilan ng pagkawasak. Ang pagkawasak na ito ay magdudulot ng napakalaking problema sa buong planeta. Ito ay isa sa mga famous quotes ni Nostradamus. Ipinapakita nito na nakita ni Nostradamus ang mangyayari sa Russia o China. Sa phrase na ito, sinasabi ni Nostradamus, apparently, a large empire will fall prey to bad luck and will suffer from a catastrophe. Ang catastrophe na ito ay magbubunga ng kaguluhan sa buong mundo.
At ang superpower ng bansa na kasalukuyang isang malaking imperyo ay mabubulok at mawawasak ayon na rin kay Nostradamus. Number seven. Depopulation. Nostradamus predict na ang Europa ay tatamaan ng isang series ng nuclear-related conflict sa twenty twenty-three at magreresulta ng pagkabura ng maraming bansa sa Europa at maaring magkatotoo ang hulang ito dahil sa patuloy na tensyon sa pagitan ng U S at North Korea. Ang mga bansang kasalukuyang nasasangkot sa hidwaan sa North Korea ay nangyayari rin sa bansang Europa. Kung magkakatotoo ang hulang ito, ito ay lilikha ng maraming mga problema sa European government. Halimbawa, sa pagbibigay ng pagkain at tubig para sa mga taong lumilikas. Sa ngayon, ang bansang Europa ay nakakaranas ng low birth rate na nangangahulugan ng depopulation. Ang prediksyon na ito ay kasabay ng nuclear-related conflicts na magaganap sa twenty twenty-three at posible rin na sa binanggit ni Nostradamus na depopulation ay magiging natural na sanhi nito ay ang low birth rate, ngunit hindi natin malalaman ang anumang bagay na ito hanggang sa dumating ang nababanggit na taon at abangan natin kung ano ang susunod na mangyayari. Number six. Death of Russian President. Prinidik ni Nostradamus na ang presidente ng Russia ay mamamatay mula sa isang misteryong sakit sa twenty twenty-three. Magiging sanhi nito ang pagbagsak ng stock market sa Russia at magreresulta raw sa pagkawala ng libo-libong mamumuhunan. Ang pagkamatay ng Pangulo ng Russia ay magdudulot din ng kaguluhan sa politika sa bansa na magreresulta sa maraming pagkamatay. Inihula ni Nostradamus ang isang assassination attempt sa Pangulo ng Russia malapit sa hinaharap, maaring sa katapusan ng twenty twenty-two o simula ng twenty twenty-three ayon na rin sa hula ni Nostradamus. Mayroong maraming mga hula patungkol sa pagkamatay ng Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin. Kaya atin itong titingnan mga kaibigan at tututukan talaga ng mundo. Number five. A huge financial crisis. Isang malaking krisis sa pananalapi ang tatama sa mundo sa twenty twenty-three. Ang financial crisis na ito ay tatagal ng maraming taon at malubhang makakaapekto sa ekonomiya ng buong mundo. Maraming bansa ang maaapektuhan ng financial crisis na ito. Ang problema ay lubhang napakalaki na ang mga bansa ay hindi kaya makapagbayad dahil sa mga utang nito na hahantong sa total failure of society at pagkamatay ng malaking bahagi ng populasyon. Ang hulang ito ay binanggit ng maraming tao sa nakaraan, kaya tignan natin kung ito ba talaga ay magkakatotoo sa susunod na taon. Number four. Unprecedented migration. Haharapin ng U S ang mga issue sa immigration sa twenty twenty-three. Ayon kay Nostradamus, tataas din ang mga pag-atake ng terorista. Higit na two million ang unprecedented migration sa August ay inaasahang lalago ng husto ang bilang sa darating na taon. Ito ay dahil sa mga nangyayaring mga sakuna at digmaan at pag-uusig.
At kung magpapatuloy man ang hindi pa nagaganap na migration, ay hahantong ito sa kaguluhan sa buong bansa. Ito ang magiging dahilan ng pagtaas ng bilang ng mga pag-atake ng mga terorista. Number three, worsening climate crisis. Hinulaan ni Nostradamus na ang climate change ay lalala, lalong-lalo na sa taong twenty twenty-three. Matutunaw daw ang mga glaciers ng planeta na magiging sanhi ng pagbaha sa maraming lugar sa baybayin. Ang hulang ito ay pwedeng magkatotoo, ang pagkatunaw ng malaking bahagi ng yelo dahil sa hindi pagbawas ng mundo ng produksyon ng carbon dioxide, at kung ang mundo ay patuloy sa pag-iimit ng carbon dioxide ay talaga namang mabilis talaga ang posibilidad na mangyayari ang krisis na ito. Number two, a new pope in the Catholic Church. Inihalal sa Simbahang Katoliko ang bagong papa sa twenty twenty-three. Ito ay banggit ni Nostradamus. Hinulaan niya na ang digmaan sa relihiyon ay magsisimula bilang resulta ng halalan na ito. Gayunpaman, ang bagong papa na ito ay maglilingkod lamang ng limang taon ayon na rin sa hula ni Nostradamus. Number one, England will have a new king. Sabi pa ni Nostradamus, magkakaroon daw ng bagong hari ang England sa taong twenty twenty-three. Ang haring ito ay magiging isang pinuno kung saan gustong-gusto ang justice at equity. Siya rin ay magiging mabait at mapagbigay. Ang hula na ito ay binanggit daan-daang taon na ang nakakalipas. Sa ngayon, unti-unting nakikita natin ang katuparan dahil ang hari ng England sa ngayon ay umupo na sa kanyang pwesto matapos mamatay ng kanyang ina na si Queen Elizabeth the Second noong September eight, twenty twenty-two. Kaya naman nakoronahan si Prinsipe Charles the Third at magsisimula ang kanyang pamumuno bilang bagong hari simula ng twenty twenty-three. At mga kaibigan, ano sa tingin mo ang patungkol sa topikong ito? I-comment mo naman sa ibaba upang malaman ko rin ang iyong kuro-kuro. Ito ang mga hula ni Nostradamus para sa taong twenty twenty-three. Ang, at ang mga ito ay talaga namang nakakagulat at nakakatakot dahil puro bad news ang mga hula sa twenty twenty-three. At talaga namang babantayan talaga natin kung talagang magkakatotoo ang mga bagay na ito. Alin dito sa mga hula ni Nostradamus ang gusto mo? I-comment mo naman mga kaibigan sa ibaba upang malaman ko rin ang iyong kuro-kuro. Ngunit kung ating makita mga kaibigan, si Nostradamus ay hindi naman talaga accurate ang lahat ng kanyang mga sinasabi. May mga nagsasabi na ang kanyang mga hula ay umaabot lamang ng ten to forty percent accuracy dahil binabanggit sa Biblia ang test para sa totoong propeta.
Binabanggit dito sa unang Juan chapter four verse one to two, mga minamahal, huwag ninyong paniwalaan ang bawat nagsasabing nasa kanilang espiritu. Sa halip, subukan ninyo sila upang malaman kung talagang mula sa Diyos ang espiritong nasa kanila, sapagkat marami ng huwad na propeta sa mundong ito. Ito ang palatandaan na ang espiritu ng Diyos nga ang nasa kanila kung ipinapahayag nila na si JESU-CRISTO ay dumating bilang tao. At kung ating makikita mga kaibigan, ay bumagsak si Nostradamus sa pagkakataong ito dahil hindi siya naniniwala na si JESU-CRISTO ay Diyos at gumagamit siya ng sorcery at hindi talaga siya ganun nananampalataya sa Panginoong JESU-CRISTO. Isaiah eight verse twenty-two, pangalawang test sa isang tunay na propeta. Ang kautusan at katuruan ng Panginoon ang dapat ninyong pakinggan. Kapag may mga nagsasabi na mga bagay na salungat sa mga itinuturo ng Panginoon, nadidiliman pa ang pag-iisip ng mga taong iyon. Isang bagay mga kaibigan na sumalungat na naman sa katangian ni Nostradamus. Mateo seven verse fifteen to twenty, ika pa dito, beware of false prophets, by their fruits you will know them. Makikita natin sa mga bunga ng isang propeta kung talaga bang tunay ba siyang propeta. At ibinabanggit sa Jeremias twenty-eight verse nine, ang propeta na nanguhula ng tungkol sa kapayapaan ay makikilala nga siyang propeta na tunay na sinugo ng Panginoon siya pagka ang salita ng propeta ay mangyayari. Kung ating makikita ay bumagsak dito si Nostradamus dahil hindi one hundred percent accurate ang kanyang mga sinasabi, dahil ang tunay na propeta ay dapat one hundred percent ang kanyang sinasabi ay talagang magkakatotoo. At Isaiah forty-five verse nineteen, ako'y hindi nagsalita ng lihim sa dako ng lupain ng kadiliman. Hindi ako nagsabi sa lahi ni Jacob, hanapin ninyo ako ng walang kabuluhan. Akong Panginoon ay nagsasalita ng katwiran. Ako'y nagpapahayag ng mga bagay na matuwid. Tunay nga mga kaibigan, ang ating Panginoon, siya ang nakakaalam kung ano ang mangyayari sa atin sa hinaharap. Siya ang magbibigay ng mga bagay na hayag at hindi lihim sa pamamagitan ng kanyang banal na salita. Kaya tayo ay dumulong sa Kanya. Basahin natin kung ano ang mga nakasulat sa Biblia dahil ito ang magbibigay sa atin ng tunay na katwiran at tunay na kasagutan kung ano ang mangyayari sa atin sa hinaharap. At higit sa lahat, tayo ay humiling ng gabay sa ating Panginoon upang sa ganun tayo ay mapunta sa matuwid na daan, sa daang patungo sa langit na bayan. Purihin ang Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood.